Jason, Jason! Uy,
Oh, Aling Nena, ano sadya mo?
Sagap na naman akong chismis doon sa labasan.
O ano na naman yon?
Nagkakagulo na naman. Balita ko kasama doon yung kapatid mo si Honcho.
Sinasabi ko na naman nga be. Yari na naman kay tatayan.
Kapatid mo talaga. Puro gulo ang alam.
Hayaan mo, paparating ko agad kay tatayan. Salamat sa impormasyon, ha.
Sige, sige. Diyos ko, hingal-hingal ako pagtakbo dito.
Kaya nga eh, oh, hapong-hapo ka pa eh. Tubig muna, gusto mo na mainom.
Sige, sige, sige. Doon na ako sa amin iinom. Diyan ka na, yung kapatid mo, atin mo doon.
O, sige, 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 sige.
Kakagulo na naman eh.
Salamat, ha.
Sige.
Tay, yung anak mo si Honcho, nakipag-away na naman dyan sa labasan. Galing dito yung kapitbahay. Nagsusumbong sa akin, ha. Parang siya na naman yung pinagmula ng away dun sa labasan. Hindi ko na maintindihan kung anong gagawin natin dyan, ha.
Visit na bata yan. Wala nang dinalang maganda yan sa bahay na to. Puro na lang problema. Teka, asan may kapatid mo? Hindi na natuto yun ah.
Ayan, nandyan sa kwarto niya. Akala mo walang ginawang kasalanan.
Tena, samahan mo ako.
O tayo na nga, tay. Maigi papuntahan mo na yun.
Galing naman. Para kang walang alam na kasalanan ah.
Bakit po, Tay?
Hmm? Anong bakit? Para kang walang alam ah. Galing dito si Aling Nena. At sinabi na yung gulo doon sa labasan at kasama ka raw.
Hindi naman po ako yung nagpasimula ng gulo dun eh. Sila po ang mga nauna at
Sasagot ka pa? Hindi ka na nagtandya, Honcho. Ano bang dapat namin gawin sa'yo? Puro na lang kaguluhan ang dinadala mo sa pamamahay na to. Hindi ka tumulot sa Kuya Jason mo. Maayos! Nag-aaral na mabuti. Hindi ka tulad mo. Walang patutunguhan. Kaya ikaw, Jason, huwag kang tutulad dito sa kapatid mo, ha?
Ah, ay, hindi hindi ako gagaya dyan. Upakan ko pa yan eh.
Bahala ka na dyan.
Kaya ikaw, ayusin mo yung sarili mo ha. Kung hindi, ako pa mismo papakulong sa'yo.
Tara, Honcho. Inom tayo. May alam ako doon.
Ban, alam mo naman, nagpapalamig pa ako kay tatay.
Anong bahala? Wala ka nang sasagutin. Ako ang lahat ng gagastos.
Libre.
Oo.
Sagot mo.
Oo.
Teka lang, diyan ka lang ha.
Libre mo. Sagot mo.
Oo.
May alam kang lugar. O siya, tara.
Meron. Sasama ka rin pala. Tol, tol! Tignan mo yung babae dun sa gilid, oh.
Ala, oo nga ano. Ano?
Ano, tutulungan natin? Teka, yari ka na naman sa tatay mo pag nalaman na sangkot ka na naman sa gulo.
Hindi na. Isipin ko pa ba yon? Tara, punta mo, punta mo.
Hoy, hoy, hoy! Mga kulugo! Impacto, anong ginagawa nyo dyan, ha?
Sino ka namang pugo ka?
Anong pugo-pugo? Ang laki ng mata mo, ha?
Malaki mata ko? Eh, gusto pa itimin ko ang mata mo. Gusto mo? Ha? O ikaw, saan ka pumunta? Dito ka lang.
Sino ka naman?
Ah! Yo! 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 Yo!
Ano, miss? Okay ka lang?
Okay lang, salamat ha.
Mga wala palang binatbat yung mga yon. Ang lalaki. Mga walang kwenta. By the way, I'm Van nga pala.
I'm Lara, eh ikaw, anong name mo?
Uy, ikaw daw. Anong pangalan mo? Sabi ni Miss Beautiful. Honcho.
Honcho? Okay na sana eh. Cute ka sana, kaya lang medyo luma na yung name mo.
Eh ako ba, Miss? Maganda ba yung name ko?
Nga pala, saan kayo nakatira dito? Buti na lang nakita niyo ko at di ako nabastos ng mga yun.
Diyan lang sa kanto. Gusto mo, samahan ka namin sa pupuntahan mo eh.
Naku, wag na, nakakahiya na.
Ban, ano ba? Di ba may pupuntahan pa tayo? Tara na.
Tara na.
Alam mo, pogi ka sana. Kaya lang napakasungit mo eh.
Tara na, Ban.
Bye, Miss Beautiful.
Bye, ingat kayo.
O, Honcho, ano naman yung gulong pinasok mo dun sa labasan?
Kaya wala man akong gulong pinuntahan, no? Pinagtanggal ko lang naman yung babaeng binabastos dun eh.
Eh, anong tawag mo dun? Gulo pa rin yun, di ba? Ikaw, pag di ka talaga tumigil, ipapaalam ko to kay tatay.
Alam mo, papansin ka eh, no? May masabi ka lang eh. Pabida ka kay tatay. Alam mo mainit sa akin si tatay eh. Tapos ano, magsusumbong ka pa?
O ano, dadalhin mo dito yung asal sanggano mo? Ha?
Hoy, hoy, ano yan? Ha? Pati ba naman tong kapatid mo, Honcho? Dadalhin mo dito yung asal pagkasangguno mo? Saan ka ba nagmana? Pumasok ka nga sa kwarto, baka kung ano pang gawin ko sa'yo.
Sa'yo, eh. Alam mo kung sino ka eh. Yabang mo.
Hayaan mo na yung anak. Hayaan mo na yung si Honcho.
Akala mo kasi kung sino yan, tay eh. Yung sumagot. Akala mo siya mas matanda sa akin eh.
Nakakasama na ng loob.
O tay, pag hindi ako nakapagpigil dyan, bibirahin ko talaga yan.
Hayaan mo na anak. Ako na bahala sa kanya.
Supilin mo yan habang maaga, tay ha.
Honcho? Honcho!
Pasok ka.
Paupuin mo naman ako.
Upo ka muna.
<laughs> Nakita ko nga pala si Van kanina. Tapos tinanong ko kung saan ka nakatira. Dito kanya tinuro. At alam mo ba, alam ko na yung buong kwento ng buhay mo.
Si Van talaga, oo. Walang tikom ang bibig.
Alam ko na rin yung trato sa'yo ng tatay mo. Nabasag ulo ka. Kaya laging galit sa'yo yung tatay mo eh, no?
Di ako basag ulo, di rin ako basagulero. Talagang hindi lang mawala sa akin yung gulo. Kahit anong gawin ko, lapit sila ng lapit.
Sus! Basagulero ka lang talaga. Nga pala, sana magustuhan mo tong binili ko para sa'yo. Ako pa ang bumili niyan, ha?
May ganito? Teka lang. May gusto ka sa akin, ah.
Hoy! Ang bilis mo naman. <laughs> Siyempre, nung sinagip mo ko, hindi ka na nawala sa isip ko. Sige na, uuna na ako. Nakakahiya na.
O sige, salamat ah. Mag-ingat ka.
Baka sa'yo ako mag-ingat. Baka mamaya kunin mo yung puso ko eh. <laughs> Ha, sige na, bye na, Honcho.
Ingat.
Good afternoon po, Tatay Manny.
Dok, kamusta na po anak ko?
Ayun na nga po, ginagawa namin lahat para sa kidney ng anak ninyo, pero hindi na talaga kaya ng kidney niya. Kailangan niya na ng transplant sa lalo madaling panahon.
Dok, gawin niyo po lahat para mabuhay lang po anak ko.
Opo, Tay. Ganito po, kailangan niya na po kasi talaga ng donor para magawa na natin yung transplant.
Sige po, salamat po, Dok.
Ano po, mauna na po muna ako.
Sige po.
Sige po.
Saan naman kami kaya kukuha ng kidney donor para sa anak ko? Teka, asa na naman si Honcho? Alam na ang kapatid niya andito sa ospital. Siguro gumawa na naman ng kalokohan yung batang yan.
Tatay Manny. Tatay Manny. Kailangan na po natin mapaoperahan si Jason ngayon. Mabuti na lang may nag-donate sa kanya ng kidney. Yung mabuting tao nag-donate sa kanya ng kidney.
Ha? Dok, sino po siya? Gusto ko po siyang makilala.
Yun lang po, tatay, ayaw niya magpakilala eh. Pero ang mahalaga ngayon, may magdo-donate na sa kanya at pwede na natin siyang operahan. Ano po?
Dok, sana Maging maayos pa ang operasyon ng anak ko.
Ay, huwag kayong mag-alala. Gagawin namin lahat para kay Jason. Paano po?
Pero salamat, Dok. Sana makilala ko siya. Sino kaya yung taong nag-donate ng kidney sa anak ko?
Po, tay, ipagdasal niyo na maging successful tong operation natin para kay Jason. Paano po? Mauna na po ako para ayusin ko na yung mga kailangan, ha?
Salamat po, Dok.
Sige po.
Sira ulo talaga yung kapatid mo, Jason. Hanggang ngayon, wala pa rin kapatid mo. Alam niya na nasa ospital ka na. Wala pa rin siya hanggang ngayon.
Hayaan mo na, Tay. Para hindi ka naman nasanay doon. Malamang, kung saan na naman napasabit na gulo yun. Alam na alam ko na ang mga karakas noon. Hayaan mo siya.
Ang kasamaan ng loob. Hindi ko alam kung anong dapat gawin natin sa kapatid mo.
Tatay.
Ayan. Ayan, magaling mong kapatid. Saan ka na naman gulo ng galing? Ngayon pa ika-ika ka pupunta dito? Alam mo ang kapatid mo andito sa ospital, hindi ka napunta?
Ikaw, Honcho, wala ka talagang kadala-dala eh, no?
Ano kasi, tay eh?
Ngayon, aarte-arte ka. Hinahawakan mo pa yung tiyan mo. Ano, nasaksak ka?
Mawalang galang na po, Tatay Manny. Honcho, ba't kasi ayaw pa sabihin yung totoo?
Yeah.
Ikaw, Honcho, wala kang kadala-dala talaga eh, no? Tingnan mo yung kalagayan mo ngayon.
Huwag ka na magsalita na.
Ako na magsasabi, Honcho. Tatay Manny, ang totoo kasi niyan, siya po talaga yung donor ng kidney ni Kuya Jason. At hindi na siya nakapunta dito sa kwarto ni Kuya Jason kasi dumiretso siya kay Doc para tanungin kung compatible sila ng kidney. Tatay Manny, anak niyo si Honcho eh. Dapat kayo mas nakakakilala sa kanya. Mabait at matulungin na tao si Honcho. Ang totoo nga niyan eh, siya yung tumulong sa akin nung muntik na ako mabastos dun sa kanto.
Totoo ba yung anak?
Opo, tay.
Anak, patawarin mo ako. Hindi ko alam. Sorry, anak. Kaya ako nagkakaganito. Dahil ikaw ang may kasalanan kung bakit namatay ang ina mo.
Tol, patawarin mo rin ako. Kasi, lagi kitang pinag-iisipan ng di maganda sa tuwing may gulo dyan sa labas. Lagi na lang pangalan mo yung naririnig ko. Hindi ko akalain na ikaw pa pala yung magsasalba sa buhay ko. Ibahagi mo pa yung parte ng kidney mo para lang sa akin. Sobrang salamat sa'yo, Tol.
At, tay, kuya, pasensya na din kayo ah.
Kaya Tatay Manny, Kuya Jason, tignan niyo muna yung other side ng tao bago niyo husgahan. Alamin niyo muna yung buong kwento bago niyo husgahan si Honcho. Kaya magbati-bati na kayo.
Tol, maraming salamat.